Happy birthday to me. Sana humaba pa ang aking buhay.
Yes, this is my mama and today is her birthday. And ngayon ay sixty years old na siya and we are celebrating her birthday. And ayun nga ang wish ni mama ay humaba ang kanyang buhay at syempre good health and keep safe always. I love you ma. Happy birthday and let's go!
Wow!
Ikaw muna, ikaw muna.
Hey, hey, hey!
Ano yan? <laughs> Ano ba yan?
Thank you sa aking mga anak, mga pa-birthday nila, at sa aking mahal na asawa. Kahit, kahit inaasar ako, lagi ko.
Wow! Ano ba? Ano ba?
Ay, ina!
Mamaya na, mamaya na. Baka maubusan.
Mamaya naman.
Baka maubusan.
Oo, mag... <laughs>
Lagay mo dyan sa ano, sa notes. Happy birthday to me. <laughs> Happy birthday. Para malaman ng mga ano mo, mga kumare.
Tapos,
Tingin, tingin. Yan. Share mo na, ayun na, share. Ayun na.
pindot.
Okay. Yan. Happy birthday to me. <laughs> Gen Z.
Yo, maganda, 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 magandang lalaki po ako sa inyo lahat. Nasa inyong harapan, mukhang kawatan. Galing sa langit, bumagsak sa lupa. Yan tuloy, una mukha. <laughs> Ako nga pala si Anghelituy, ang kuya nyo. Ano daw? <laughs> Tawa-tawa yun. Nagtatawa na ako ah. Ako nga pala si Anghelituy, ang gwapitoy ng Sigamot. Walang kokontra, baka umulan. Alright! A muna, A! A!
<laughs> So yun, uh, inaanyayahan ko po muna ang ating birthday girl. Excited na ba kayong makita ang ating birthday girl? Palakpak naman kung excited! Pahingi ng upuan! Assistant! Kuya Yunel, ang aking assistant. Mamaya magmamagic yan, magmamagic. Ang upuan! Ang aking D J na si D J Ude na nasa likod. Isa namang, ano dyan, effects. Paano effects ulit? <laughs> Ayan na, ayan na. Excited na ba kayo makita ang ating birthday celebrant? Excited na ba? Ano ba to? Ba- ano ba to? Kiddie party? Mas madami pang bata ah. Kaysa sa matatanda. Ano? D J, handaan nyo na ang music dahil tatawagin na natin ang ating birthday celebrant. May picture yan eh. Pwede yung picture yan. Pwede yung ikalat yan. Okay na, excited na ba? Please welcome ang ating birthday... Ano ba? Please welcome ang ating birthday girl! The one and only, the only one, Milagros Barbida. Palakpakan! Model, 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 model. Oh? What? Ah! Parang nakainom na. D J, laksi ang music! D J, palakas ang music! Mga kapitbahay, di pa kayo huli. Pasok na po. Bukas may bayad na to. Pasensya na dahil sige pang ating venue. Sa next senior, ay next year. Next senior. Sa Resorts World, Ilog Party na tayo. Inaanyayahan ko po ang ating, uh, siyempre sa una, meron muna tayong prayer. Uh,
Maraming salamat po at pinagkaloob niyo sa amin ng napakagandang araw. Lalong-lalo po sa aking ina na nagse-celebrate ng sixty celebration. Yan po. Sa mga pumunta po, maraming maraming salamat po. Lalo na sa nag-organize sa aking kapatid na si Angel at si, si Ate Irene. Yo. Yun po. Salamat po, Panginoon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, Espiritu Santo. Amen.
yeah, maraming salamat po sa aking kapatid na gwapo, pero mas lamang ako. <laughs> Naniniwala ka ba doon? Oh, yes daw, yes. Oh. Wala ka pira, sige. Hindi, joke lang.
D J, pahina ng music, D J, pahina ng music. Talikuran. Ikaw na lang, ano, sino na lang? May premyo, may premyo. Ito, ito na, para ano, ito, ito, ano. May premyo ito, mamaya kabilog. May premyo, may premyo.
Ano yan?
Kunyari, mag, magbibigay ako ng, ng tanong, dapat magkapareho kayo ng sagot. Alam niyo yun? Okay. Pag sinabi kong one, two, three, go, magkaharapan kayo ha. Tapos sasabihin mo yung sagot mo, sasabihin mo yung sagot mo, dapat parehas. Pag parehas, tama. Ha? Tama ba yun? A muna, A! A! Okay, ito. Ito ang tanong. Ano ang madalas makitang pagkain sa birthday? one, two, three, go! Ano, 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 ano? Ano yun? Ano? Magbigay ng bagay. Ng bagay, hindi na to birthday. Magbigay ng bagay na chinacharge. one, two, three! Charger! One! O, pumuna daw, pumuna. Mamaya may premyo kayo. Lapit kayo sa akin mamaya.
I love you, Inay! Oh, palapakan, palapakan.
Birthday, Ate Meli. Sana maging buhay pa ako. Marami birthday ko sa inyo. Lalo ko ina, sa may si Ma. <laughs> Happy birthday ulit.
Ito ko po, ang pinakamamahal niya si Nelson Marvida. Palapakan naman dyan!
Japorsa, Japorsa! Pantomina, pantomina! Hina, mahina, may message lang, message.
Hello, hello. Ah, Diyos mo na na po mo sa inyo, boss. Lalo-lalo ng mga bisita na aling... Hello, hello, hello. Ito ako kung natin yung kumari kong maliit ng kawayan. Ang message ko sa iyo, asawa ko, kailangan mag-isa ka pang sisenta anyos para maging fifty ang edad mo. Baka sakali, hindi, na, hindi tayo nakakasiguro sa panahon na ay malay natin, ibigay pa ng Panginoon ang tanda natin, di, mas maganda. Saka kung wala talaga magagawa, mamamatay ka, mag-asawa na ako. Wala pa sa tao, may asawa na ako. Ah, mahal na mahal kita hanggang sa wakas. Thank you.
Siyaw, siyaw, siyaw! O, bigay mo yung flower sa kanya, bigay mo. Dito sa gitna, sa gitna. Sa gitna, sa siyaw, siyaw. Siyaw, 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 siyaw. Siyaw na, siyaw, siyaw. Ayan po, nagsisimula na po ang ating mini pantomina. Parang, parang teenagers lang. Uh, baka may mga gusto magsabit. Pangpuhunan lang, oh, pangpuhunan. Pangpuhunan lang. Hindi, joke lang. Oh, thank you po, Ate Ani. Thank you po. Maraming salamat po sa nagbigay. Thank you po. Maraming salamat po. Ngayon nyo nakita si Daniel at Kathryn Bernardo nagkabalikan. Ang Daniel Padilla at ang Kathryn Bernardo na. Maraming salamat po. Malaking tulong po yan. Pangpuhunan namin sa pakain sa baboy. May pakain na kami sa baboy.
Oh. Daniel, meet Kathryn Bernardo. Palakpakan naman.
Picture, ma. Picture. Picture, ma, picture.
Picture muna, picture, picture, picture. May pang-yup-yup na, oh.
Oh, Eleng, one. Ayan na.
Siyaw muna, siyaw, siyaw. Oh! Hanapin mo kung alin, hanapin mo. Baka yung kandila. Baka kandila. Baka yung kandila. Siyaw, siyaw, mga bata, siyaw. Ano to, kiddie party? Hilahin mo, hilahin mo, ma, hilahin mo, mama. Hilahin mo, hilahin mo. Dandan, dandan, dandan. Ayun na! Wala pa pala. Basa, basa, mga bata, basa.
Alis, alis, oh.
Isang milyon yan, isang milyon. Happy, ano yan, sixtieth. Happy sixtieth birthday! Dandan, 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 dandan. Ay, wala pa pala. Ano ba yan? Walang katapusan yan, ah.
<laughs> Happy birthday, Mama. Ano yung Mama? Mama mo? Ha? Happy birthday, Mama Bear. Mama Bear. Oy! Tong is yan, ha? King ba yan? King. <laughs> Bumilis pag pera! Bumilis ah! Palakpakan naman! Palakpakan! Happy birthday! Happy birthday, girl!
Ikaw muna, ikaw muna.
Eh,
Ano yan? <laughs> Ano ba yan? <laughs>